Kumusta ka? How do you feel na member ka ng bagong minority bloc headed by Minority Leader ah, Sotto?
Proud ako mag ah, serve bilang miyembro ng minority sa pamumuno ni Senate Minority Leader Tito Sotto. At peace ang puso ko sa pagiging bahagi pa rin at muli ng minority at ah, bawat araw na dumadaan, pasaya ako ng pasaya sa sitwasyong ito.
Mhm. At ma'am, nagkaroon kayo ng unang caucus nitong minority bloc na sabi nga composed of veteran senator.
Yes.
<laughs> So, kumusta po yung unang caucus? Ano yung mga napag-usapan ninyo?
Ah, siguro mga in general pa lang na pagje-gel ng aming ah, minority bloc. Wala pang maraming very specific na mga agenda na pinag-usapan. Sinabayan namin yung buong minority in terms of ah, discussion sa pag-oorganisa ah, ng hindi lang yung mga bloke pero yung committee system.
Mhm.
And ah, buong-buo yung loob namin na patuloy na mag-fiscalize, mag ah, check and balance. It was a very warm and again happy uh, first uh, caucus meeting ng minority.
Ma'am, may agreement ba na magiging united ang inyong stand pagdating sa mga iba't ibang issue o magiging malaya kayo na magkaroon ng mga iba't ibang stand sa mga issue?
I think yung isang sineselebrate namin ay bawat isa sa amin ay mga independent na mag-isip. Uh, and at the same time, I believe excited kami na maghanap talaga ng mga unified stances kung saan namin kayang buuin, lalo na sa mga importanteng issue.
Mhm.